Oras alas dose treinta y singko.
At ngayon, narito ang inyong tagapagbalita, Ruth Rodriguez.
Magandang tanghali, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, Lunes, April, uh, August twenty-eight, twenty twenty-three at narito na ang mga balita ngayong tanghali. Pila ng mga magsusumite ng Certificate of Candidacy sa lungsod, dagsa sa isang mall. Nakapila galit na dahil sa sistema.
Headlines.
D A Mimaropa, Bureau of Animal Industry, Palawan Provincial Veterinary at Municipal Agriculture Office nagpulong uh, para masugpo ang A S F sa Magsaysay.
Headlines.
Filing ng C O C sa mga munisipyo hindi tulad ng nangyari sa lungsod ayon sa tagapagsalita ng Provincial Comelec.
Headlines.
Sa police report, unang araw ng filing ng C O C at Comelec checkpoint ng P N P Matiwasay ayon sa Provincial Command.
Headline.
Sa Showbiz Balita, Ginoo at Binibining Mandaragat mamayang gabi na.
Headline.
Sa Balitang Good Vibes, libreng pakain sa piyesta ng Cuyo, bentang-benta online dahil bawal ang magsharon.
Headlines.
Ang detalye ng mga balitang yan, abangan sa aming pagbabalik.
Sa mahigit sampung taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Nara at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Nitong dumating ang City Nickel Mines, unang-una na doon nakapagbigay sa amin ng employment. Marami sa taga-Pulot Interior ang nagkaroon ng trabaho. At unang-unang nasagot sa aming pinaka-problema, nagkaroon kami ng isang covered court.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation. Sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Bongga!
Palaparaan. Kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Mars, saya mo ah. Di ba ang dami mong bayarin?
Pars! Palaparaan sa Palawan Pawn Shop! Alam mo kung ba't Palawan? Dinala ko ang alahas ko. Ma'am, one percent lang pag natubos within eleven days. High appraisal pa. Correct, ma'am. Mabilis pang mag-renew sa kahit saan sa napakarami naming branches. Automated pa kami, ma'am. Kaya walang mali sa kwenta. May text reminders pa para iwas penalties. Bongga! Mapagkakatiwalaan talaga.
Ako naman, Mars, palaparaan sa Palawan Express Pera Padala. Padala ko kay Madir. Sir, napakamura ng charge dito. Madali pa magpadala at mag-claim. Napakaraming branches pa. Kaya gusto ko dito sa Palawan. Walang kuskus balungos. Maya-maya, hello? Anak, salamat. Eto, hawak ko na ang cash. Ang bilis.
Bongga!
Palaparaan. Kaya ipalawan mo na.
Kaya ipalawan mo na!
Alam mo ba na ang industriya ng pagmimina ay may malaking naitutulong sa lokal na ekonomiya ng isang bayan o barangay? May kabahagi ang barangay, munisipyo at probinsya mula sa buwis ng isang minahan. Nagbabayad din ng malaking halaga ng real property tax ang kumpanya ng minahan direkta sa munisipyo. Aabot sa tatlong libong residente ng munisipyo ang mabibigyan ng trabaho. Kapag may sweldo, may gagastusin at lalakas ang lokal na ekonomiya. Hindi pa kasama rito ang benepisyo mula sa mga programa at proyekto ng minahan sa komunidad at royalty ng mga katutubo. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipilan Nickel Corporation, kaagapay nyo sa pag-asenso.
Balita Uno with D Y P R.
Tatlumpu't siyam na minuto makalipas ang alas dose. Sa detalye ng ating balita, pila ng mga magsusumite ng Certificate of Candidacy sa lungsod, dagsa sa isang mall. Mga nakapila galit na sa sistema. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with D Y P R.
Hanggang barangay official sa iniligay na lugar ng uh, City Comelec uh, sa panguna ni Attorney Julius uh, Cuevas. Ayon sa mga dating kapitan na rin na muling nagbabalik uh, ay uh, tila hindi pa alam ng uh, tanggapan ng Comelec yung kanilang gagawin sa ganitong uri ng filing of C O C. Parang uh, pabago-bago at laging bago sa kanilang trabaho ang Comelec. Kaya naman galit na yung mga tao dahil nga sa init nga naman ng uh, kanilang kinakaharap sa labas ng uh, S M Mall kung saan dapat daw pinapapasok sila sa loob at doon gawin kung ano may ang proseso na dapat gawin at hindi yung hinahayaan silang uh, nakabilad sa init ng araw, nahihirapan na nga sila, ay uh, pahihirapan pa sila sa pagpila. Sinubukan ng uh, D Y P R News na kuna ng kuna ng pahayag si Attorney Julius uh, Cuevas sa usapin na ito, pero panay ang hands up nito na mamaya na lang daw hanggang sa umabot na sa ganitong oras. Mula ng alas siyete ng umaga ay nasa S M na ang uh, grupo ng media na umaasa sana na mabigyan na ng uh, pahayag sa sistema na ginagawa ng COMELEC. Pero panay ha, ang hands-off nito kapag nilalapitan ng media at mamaya na lamang daw ang uh, interview o kung ano man, dahil kung uh, sinasabi nito na may kakausapin at may pag-uusap pa raw sila na hanggang sa ngayon ay tila hindi pa nga natatapos kung ano man ito, kung kaya't uh, nakatenga yung media kung ano nga ba ang uh, opinion na ng uh, COMELEC sa sinasabi nitong mga taong nakapila sa labas ng uh, S M na naiinitan at uh, kung paano nga ba yung uh, sistema. May mga uh, yung uh, dating kapitan at mga tatakbong kapitan, may mga suhestyon na pinaparating sa pamunuan ng S M pero hindi naman nila makausap yung city uh, election officer para mapag-usapan sa sistema. Kung kaya naman uh, tila hindi pa alam kung ano ang mangyayari. Sinubukan din ng D Y P R News na tawagan na si Attorney Percival Mendoza, ang uh, Provincial Election Officer na nakakasakop ng lungsod ng Puerto Princesa. Pero ayon sa kanya, wala daw siyang magagawa kung ayaw magpa-interview ni Attorney Julius Cuevas at wala din siyang magagawa kung ano man yung uh, proseso na pinapatakbo nito sa kasalukuyang uh, filing of C O C sa S M. Ang tanging magagawa lang daw niya kung may reklamo na anomalya na ginagawa nito, yun lang daw sila action. Pero sa sistema ng uh, kasalukuyang nangyari ay uh, bilang respeto daw ay uh, wala daw silang magagawa dito at hindi raw niya ito masasabi na baka pwedeng magpa-interview sa media at paliwanag yung sistema. Ito yung sabi sa atin ni Attorney uh, Percival Cuevas na makausap natin, o Mendoza na makausap natin kani-kanina lang bago tayo umere para sa balita. Ayon sa kanya ay uh, wala daw talaga siyang uh, magagawa. Hindi tulad ng masabi niya dati na kung may problema, iparating lang sa kanya at uh, gagawa niya ng uh, paraan at aksyon. Pero kanina sa huling pahayag na sinabi natin sa kanya, wala daw siyang magagawa. Kaya uh, wala tayong maibigay na paliwanag din sa mga uh, tatakbo sa ngayong uh, barangay election, kundi ang uh, nakatenga sila sa labas at nag-aantay kung ano yung magiging uh, proseso at sistema na ginagawa. Basta't ngayon, nakapila sa labas ng S M itong mga mag-file ng C O C. Mayroong nasa loob, mayroong nasa taas uh, ng uh, S M Mall at uh, hindi na nga magkaundaga din sa pag-aayos yung mga security ng mall para maayos lang. Pati yung pulis kanina na naka-assign doon, parang nagalit na nga dahil parang ang gulo ng sistema at uh, wala ring makinig doon sa mga nakapila. Parehas na silang halos sa uh, hindi magkaintindihan sa nangyayari. At sa pinakahuling impormasyon, nag-cut off na raw yung COMELEC doon sa bilang kung ilan man yung, hindi natin alam kung ilan talaga yung bilang kasi ayaw nga humarap ni Attorney Julius Cuevas sa nangyayari ngayon. Basta't nag-cut off na raw para ngayong araw at hindi alam kung ano yung susunod para bukas na sistema ng gagawin. Sabi nga kanina nung uh, isa sa kakandidato sa barangay uh, um, Kapitan sa San Pedro, sabi niya doon sa mga ano, dapat by cluster na lang gawin ninyo. Kung itong tatlong barangay, limang barangay ngayong araw, sila ang sumugod para mag-file. And then sa hapon naman, ganito ang sistema. Yung nagbibigay sila ng suhestyon na hindi naman napapakinggan ng election officer, kung kaya't uh, hindi natin alam kung ano yung mangyari. Kung kaya't yun yung mga kaganapan simula nag mag-umpisa ang filing ng C O C na ngayong araw na ito at simula nang i-cover din ng media yung lugar kung saan sabi ni Attorney Julius Cuevas kagabi, magkikita daw sa S M para doon sa uh, interview nito at ilang pang uh, paglilinaw, pero hindi naman ito uh, humaharap pa na ang ha- hands up nito na mamaya na, mamaya na. Mula pa rin sa S M Mall para sa filing ng C O C ng uh, uh, mga opisyal na, ng uh, barangay at ng Sangguniang Kabataan na Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with D Y P R.
Maraming salamat, Romy Luzares. Sa ibang balita, nagpulong noong Sabado ang mga kawani ng Department of Agriculture Mimaropa, Bureau of Animal Industry, kasama ang Provincial Veterinary Office uh, ng Palawan, Municipal Agriculture Office ng Magsaysay at ibang kawani ng lokal na pamahalaan at naka kalapit ng bayan ng Magsaysay upang pag-usapan ang mga hakbang sa pagsugpo ng African Swine Fever o A S F virus sa bayan ng Kukuro. Sa pag-umpisa ng pagpupulong ay binigyang diin ni D A Mimaropa Regional Executive Director Engineer Maria Christine Inting ang pagsasagawa ng agarang aksyon at ang pagpapatigil sa paglabas ng mga baboy mula sa bayan ng Magsaysay upang hindi na ito makaapekto pa sa mga kalapit na munisipyo ng Cuyo at Agutaya. Ipinaliwanag ni Doctor Ed Zamora naman ng Bureau of Animal Industry A S F Coordinator sa Mimaropa at Bicol na ang zoning protocol, mga dapat na gawin at mga kailangang dokumento upang malaman ilan ang mga apektadong mga hog raiser. Ang barangay ng Kukuro ay isa sa labing isang islang barangay ng Magsaysay na mayroong eighty hog raiser na may two hundred eighty-two na mga baboy, kasama na dito ang biik, inahin at uh, bulugan. Base ito sa tala ng Municipal Agriculture Office. Ayon sa ulat ng Provincial Veterinary, nangyari ang biglaang pagkamatay ng mga baboy noong July fourteen. Umabot sa two hundred sixty-eight na baboy ang namatay dahil sa A S F. Ayon sa Provincial Veterinary Office, kasalukuyan ang isinasagawa sa bayan ng Magsaysay ang mga hakbang sa pagkontrol sa virus katulad ng paghigpit ng paglabas at pasok ng mga buhay na baboy, karne nito at iba pang produktong gawa sa baboy.
Nagtala, nagtalaga na rin ng surveillance at monitoring team at magsasagawa na ng census sa lugar, disinfection at pamamahagi ng mga information, education, communication materials. Susuportahan naman ng D A Mimaropa, Livestock Program at Regulatory Division sa tulong ng Bureau of Animal Industry ang kakailanganing gamit sa depopulation, disinfectants at information education campaign materials. Pinaalala naman ni Livestock Program Regional Focal Person Doctor Teresa Altayo ang kahalagahan ng pagpaparehistro sa Registry System for Basic Sector in uh, Agriculture at paghikayat sa mga hog raiser ng pagkuha ng insurance sa Philippine Crop Insurance Corporation, lalo na sa mga munisipyo na hindi pa apektado ng A S F. Paalala ng Regulatory Division Chief Michael Ilidan na magsagawa ng preventive and biosecurity measures at uh, ang magpatupad ng ordinansang ba A S F sa bawat munisipyo na naglalaman ng programa at polisiya sa pag-iwas, pagsugpo at pagbangon mula sa virus. Matatandaang lima ang lumabas na kumpirmadong positibo mula sa A S F R T P C R test na ginawa ng Bureau of Animal Industry mula sa anim na blood samples na kinolekta ng Provincial Veterinary, Veterinary Office sa barangay ng Kokoro.
Balita Uno with D Y P R.
Sa ibang balita pa, filing ng C O C sa mga munisipyo hindi tulad ng nangyari sa Puerto Princesa ayon sa tagapagsalita ng Provincial Comelec. Ang detalye na balita hatid ni Romy Luzares.
Balita Uno with D Y P R.
Kung sa Puerto Princesa, galit na ang mga magpa-file ng C O C dahil sa pila at tila walang sistema, sa mga munisipyo naman na ay maayos ang uh, filing ng C O C at walang nakitang uh, problema at nai natanggap na report uh, ang uh, Provincial uh, Comelec. Ito ay ayon kay uh, Jumel Ordas, ang pagsalita ng uh, Comelec Palawan. Ayon sa kanya, dahil siguro na hindi ganun kadami ang nagpa-file tulad ng sa lungsod ng Puerto Princesa na sobrang dami ng mga gustong uh, kumandidato, kaya siguro nagkaroon ng ganoon na kahabang pila at uh, gusto ay uh, sa unang araw pa lamang ay uh, mag-file na ng kanilang uh, C O C. Sa munisipyo kasi ay uh, unti-unti yung pagpunta at uh, na-accommodate ang lahat ng mga ito sa bawat uh, uh, municipal election office na kung saan itinalaga ng uh, mga election officer na ng munisipyo ang pag-file ng C O C mula sa Sangguniang Kabataan hanggang sa mga barangay kapitana na gustong uh, magkumandidato. Kaya wala silang nakitang uh, problema dito. Bukod pa sa Ongoing naman yung kanilang pakikipag-ugnayan sa mga munisipyo at from time, from time to time ay nagbibigay ng update sa kay uh, Ordas ang uh, mga municipal election officer ng munisipyo, kaya nagiging maayos yung sistema at walang uh, natanggap na, na reklamo tulad ng nangyayari sa lungsod ng Puerto Princesa. Sa pinakahulang uh, uh, update, sabi ni Attorney Julius Cuevas pala ay haharap daw siya mamaya, mamaya uli, pero hindi pa niya ito alam kung kailan. Kasama na raw yung update kung ilan yung nag-file ngayong araw, uh, kung ano pa man, dahil uh, mamaya hindi daw niya ibibigay, kaya nagbigay naman sila ng number kung ilan lang yung papipilahin at, at pagbibigyan ng makapag-file ng uh, C O C ngayong araw, pero hindi nila na ibibigay hanggang sa ngayon. Romel Lozares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with D Y P R.
Maraming salamat, Romy Lozares. Ang iba pang balita sa aming pagbabalik.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o sixty-seven percent ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Kamay-ari, handog ng Paleco ang libreng medical consultation para sa mga miyembro nito at kanilang pamilya linggo-linggo tuwing araw ng Miyerkules, Huwebes at Biyernes na gaganapin sa Paleco Main Office mula alauna hanggang alas tres ng hapon.
Unang sampung pasyenteng makakapagpalista ang tatanggapin sa bawat araw na nabanggit. Ang araw ng Miyerkules ay para sa mga O B G Y N cases, samantalang E N T cases naman tuwing araw ng Huwebes. Tuwing Biyernes na may pediatric cases ang tatanggapin ng kooperatiba. Bukas ito sa mga miyembro ng Paleco o iyong nakapangalan sa kanilang koneksyon ng kuryente at maging sa kanilang asawa at anak. Kung single naman ang mismong miyembro, bukas naman ito para sa kanilang mga magulang. Magdala lamang ng katunayan tulad ng birth certificate, marriage certificate at valid government I D. Ang pabatid na ito ay hatid sa inyo ng Paleco at ng himpilang ito.
The Miracle Roots, Red Alingatong, nasa capsule na. Hatid ng Green Med Pharma. Red Alingatong Capsule is now F D A approved.
Matamlay na ba ang sex life? Stress? Pagod at problemado? Wala na bang ibubuga pagdating sa kama? Red Alingatong! Red Alingatong! Para balik sigla ang buhay may asawa. Nakakatulong din sa menstrual problems, internal bleeding, prostate enlargement, sexual performance enhancement. Nakaka-regulate din ng menstrual cycle.
Red Alingatong Capsule, mabibili na sa mga botika. The Miracle Roots, Red Alingatong Capsule, F D A approved.
Balita Uno with D Y P R.
Anim na minuto bago mag alas alauna ng hapon. Sa iba pang detalye ng balita, unang araw ng filing ng C O C at Comelec checkpoint ng P N P naging matiwasay ayon sa Provincial Command. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Lozares.
Balita Uno with D Y P R.
Tahimik at walang naitalang anumang insidente may kinalaman sa Comelec checkpoint na pinatupad sa mga munisipyo ng P N P kasama ang uh, mga election officer uh, ng bawat munisipyo. Ay, ito ay ayon sa P N P Provincial Command at uh, hanggang sa ngayong mga oras na ito, umano ay uh, walang naitatala na may kaugnayan sa Comelec na kaguluhan o anumang pangyayari. At uh, matiwasay yung uh, unang salvo ng uh, Comelec Checkpoint twelve oh one kanina na madaling araw o hating gabi nang isagawa ito sa buong uh, munisipyo ng uh, lalawigan ng Palawan. At uh, sa kanilang record, lahat ay nakapagsagawa ng uh, Comelec checkpoint at uh, hindi ganoon na uh, kadami yung mga dumaan, pero natiyak nila na matiwasay ang uh, unang pagsalubong ng pagtatalaga ng mga Comelec checkpoint para sa election period simula ngayon hanggang sa pagtatapos nito sa October thirty, kung saan ang araw ng mismong uh, eleksyon. Paalala ng lahat uh, o ng P N P na Kung may uh, kailangan tulong nila ay naandyan na sila sa kanilang mga checkpoint uh, at alamin ang mga contact number para madali ang uh, pag-responde na uh, kailangan nila at maibigay sa kanila. Ito ang uh, dapat umanong tandaan na, ng mga uh, residente ng munisipyo para hindi umano magkaroon ng uh, pagkalito o kaya ay uh, magkaroon ng kaguluhan na doon sa paghingi ng tulong na kailangan sa kanila. Inaasahan naman ng uh, P N P na sana magpatuloy ang ganitong sistema ng katahimikan na hanggang sa matapos ang S K at barangay election ngayong taon. Romel Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Balita Uno with D Y P R.
Maraming salamat, Romy Luzares. Tatlong araw na isinailalim sa livelihood training na paggawa ng uh, bag ang uh, mga solo parents mula sa iba't ibang barangay sa bayan ng Rizal. Layunin ng pagsasanay na mabigyan ng pagkakataon ang mga solo parent na mahasa ang kanilang kaalaman sa pagtatahi at madagdagan ng kita sa kanilang hanap buhay. Bawat solo parent ay nagpahayag ng kanilang natutunan sa loob ng tatlong araw na pagsasanay. Nagpasalamat din ang mga ito sa suporta sa kanila ng local government unit ng Rizal at maging ang tagapagturo nila sa pananahi.
Balita Uno with D Y P R.
Ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Sa mahigit sampung taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsableng operasyon ng pagmimina sa bayan ng Narra at Sofronio Española, lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay.
Sa kabila na hirap sila tatay, nanay dahil sa scholar kung ba't kami nakatapos. Kaya malaki naitulong ng scholar sa amin kung ba't nandito kami na nagtatrabaho at nakakatulong na din sa kanila.
Ang City Nickel po, nagbigay ng mga health station.
Patuloy pa rin naming pagsisikapan ng bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation, sa responsableng pagmimina, may ginhawa.
Kailangan magpadala ng pera pero nag-aalinlangan kung safe o kung matatanggap ba agad? Huwag mag-alala. Hashtag palaparaan yan sa Palawan Express Pera Padala. Alam nyo kung bakit Palawan? Cash agad ang matatanggap ng pinadalhan ko. Walang kuskus balungos. Mababa pa ang service fee at napakarami pang branches nationwide kaya madaling magpadala at mag-claim. Kaya kung pera padala ang usapan, para sa mga maparaan, ipalawan mo na. For more info, visit the Palawan Pawnshop official Facebook page. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at panipisin ng hindi nababali o nasisira. Mahigit two-thirds o sixty-seven percent ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso.
Balita Uno with D Y P R. Showbiz Balita.
Sa ating Showbiz Balita, Ginoo at Binibining Mandaragat, mamayang gabi na ang Showbiz Balita hatid ng Showbiz Insider Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Just in time for the National Heroes Day ngayong araw, gaganapin mamayang gabi ang Coronation Night ng Ginoo at Binibining Mandaragat. In line with the thirty-four years Foundation Day ng Barangay Mandaragat dito sa Puerto Princesa. Siyam na kandidato sa Ginoo at siyam din sa Binibini ang magatagisan ng kanilang galing at husay sa pagrampa at sa pagsagot ng mga tanong. Highlight ng palabas ang creative denim wear portion ng mga kalahok na sila mismo ang nagdisenyo ng kanilang susuoting maong. seven thousand pesos cash ang premyo kada isa sa mananalong pares at kakatawan naman sa barangay sa darating na Mister and Miss Canigaran na bagong pageant ngayong Oktubre dito sa Puerto Princesa. Joel Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
Showbiz Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman sa ating balitang Good Vibes, kapistahan na ng Banwang Cuyo ngayong araw at may libreng pakain o handa ang lokal na pamahalaan ngayong araw na nagsimula kaninang alas onse at tatagal lang hanggang alauna ng hapon. Ngunit ang natuwa sa nasabing libreng handaan ng munisipyo, sabi pa ng iba ay uh, Dito na lang sila makikikain dahil wala silang handa. Ngunit ang mas nagpasaya sa mga netizens ay ang post kung saan may picture ni Megastar Sharon Cuneta. Bawal daw ito sa nasabing pagtitipon. Ang tinutukoy ay ang viral na memes ni Sharon habang kumakanta ng Balutin Mo Ako na signal para sa mga nagbabalot ng pagkain sa tuwing may handaan. Natuwa ang marami dito dahil mahigpit ang bilin na bawal magbalot. Huwag na rin magtangka ang iba na magdala ng roll bag o plastic na supot dahil babantayan ito ng mga kawani ng munisipyo. Kaya huwag na raw tangkain na magbalot ng handa. Ang kapistahan ng Cuyo ay tinatawag na Purungitan Festival.
Balitang Good Vibes.
Happy Fiesta, Bayan ng Cuyo, at Happy Heroes Day sa ating lahat. Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Lunes ng tanghali. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hanggang bukas, Balita Uno with D Y P R dito pa rin po sa ninety-five point one one F M. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang hapon.
Mga balitang dapat mong malaman, mga isyung dapat pag-usapan. Iisa-isahin natin yan, kawan. Sa Balita Uno. Balita Uno with D Y P R. D Y P R. Atenda, alas sais ng umaga at alas dose trenta ng tanghali sa ninety-five point one one F M.